Hello guys! Makitrending naman tayo guys dito sa dalawang nagmamahalan na ito na si Bea at saka si Dom. Bakit kaya guys na hindi pumayag si Dom sa alok ni Bea na prenup? Kasi guys, kung mahal na yung isang babae at hindi talaga ang kayamanan ng babae ang hinahabol niya, eh papayag siya guys. At ito naman si Bea dahil syempre, 'di ba, siya yung may pera, mas lamang kay Dom, mahirap naman din kasi, 'di ba? Kung alam mo kung kailan sila ikasal, tapos na sila ikasal, saka sila maghihiwalay, hindi natin alam kasi syempre, alam niyo naman ang panahon ngayon, tsaka nasa showbiz sila, hindi ba? Eh di paghatian nila yung meron si Bea. O di ba? Parang sa side ni Bea is very unfair yon. Kasi nga syempre pinaghirapan niya ang ano kung ano ang meron siya. Pero kung sa pagmamahalan naman guys, sana wag na nilang isipin yung kanyang kayamanan o ano yung makukuha nila sa isa't isa. Basta kung nagmamahalan kayo, tanggapin nyo ang lahat kung ano man ang meron sa isa't isa sa inyo. Hindi ba? Ang mahalaga naman dyan is magmamahalan kayo ng habang buhay, magsumpaan kayo na kayo na talaga. Pero mahirap kasi yung ganito guys na may mga kondisyon, di ba? Yung syempre, pakakasalan mo yung babae, hindi mo alam na ano, na mayaman siya, di ba? Tapos ikaw, wala. Yung desisyon ni Bea na makipaghiwalay kay Dom at wag ituloy ang kasal is ayaw niya magsisi sa huli. Inunahan na niya kahit na alam niya na mahal niya yung isang tao. Kaya guys, kayo kapag gusto niya talaga malagay sa tama, ganon, eh, kailangan nyo talaga na pag-isipan mabuti bago kayo mag-asawa or magpakasal. Kasi ganun yun eh, yung pagmamahalan, di ba, yung pag-ibig. Meron talaga masasaktan. Iilan na lang din ngayon yung mga mag-asawa na perfect talaga yung kanilang pagsasama. So, yun lang yung masasabi ko guys. Ano naman masasabi nyo? Bakit sila naghiwalay?